Magandang tanghali po sa ating lahat. Ako po si Yuri J. Pat Sobrevega, ang iyong tagapamalita. Ngayon po ay tatalakayin natin ang usapin patungkol sa naganap noon na digmaan sa pagitan ng mga Pilipino at Amerikano. Mayroon po tayong panauhin para sagutin ang ilan sa aking mga tanong. Si Missus Melody Sobrevega, ang aking pong mama.
Magandang tanghali po sa ating lahat.
Magandang Handa na po ba kayo sagutin ang ilan sa aking mga tanong?
Opo, syempre. Pinaghahandaan ko po ito para sa inyong manonood o para sa iyo.
Kung ganon po, ito ang aking unang tanong. Anong buwan, petsa at taon po nagsimula ang digmaan ng Pilipino at Amerikano?
Noong February four, eighteen ninety-nine,
Sinong dalawang general na namuno sa pagsalakay at hilaga at timog ng Manila?
si General Otis ang namu- General Otis ang namuno sa pagsalakay sa Hilagang Maynila. Si General Lotto naman ang namuno sa pagsalakay sa Timog sa Maynila.
Sino po ang pinuno ng hukbong Pilipino ang humadlang sa mga Amerikano?
Si General Antonio Luna. Pero alam mo ba, Yuri, na kahit hinadlangan ng buong lakas at tapang gilas ni General Antonio Luna, ang mga Amerikano ay hindi sila nagtagumpay?
Bakit po?
Dahil sila ay umurong, sumuko at natalo sa laban. Sila ay nagtungo sa Pulo sa Bulacan.
Ganun po pala ang nangyari. Ayan po. At natapos na ang ating ma- maikling interview panay panayam kay Missus Melody patungkol sa digmaan ng Pilipino at mga Amerikano. Maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat!
Ayan po, at aking pong nalaman sa kabila pong ng paghadlang ng buong tapang at gila ni General Antonio Luna sa mga Amerikano. Sila po ay hindi nagtagumpay. Sila po ay natalo. Umurong at sumuko sa laban, sila ay nagtungo sa Pulo, Bulacan. Dito na po natapos ang aking maikling panayam. Magpaalam na po ako. Muli, ako po si Yuri J. Sobrevega, nag-uulat.